Lumot. Medyo maiksi pa nga lang ng lumot. Pero okay na. Lumot ang pain. Yan, ganito lang pain natin, oh. Yan, lumot. Tapos tapon lang natin dito. Ito lang sa pinakabungad-bungad. Um, yan lang. Fish on, pre. Fish on. Ah! <laughs> Kinagat yung lumot. Kinagat yung lumot, oh. <laughs> Ayos, ayos. Kinagat yung lumot, pre. Ayos, nakaisa tayo. Lumot ang pain. Yan, oh. Update lang dito sa Lakeshore. Update sa Lakeshore, lumot ang pain. Dali. <laughs> Dali. Lumot ang pain. Dali siya, pre. Lumot. one zero. one zero, lumot ang pain. Fish on, bro. Fish on. Fish on, bro. Fish on. Ah! Dali, bro. Fish on. Fish on, fish on. Fish on. Fish on. Lumot lang sa kalam. Lunok na lunok niya talaga, oh. Lunok na lunok niya.
Dali, dali. Fish on. Dito na siya sa gilid, oh. Tingnan natin kung pupunta. Laki bro. <laughs> Fish on. Hilain mo na boy. Ilubog mo na boy. Ilubog mo na boy. Meron dito, may kumagat dito eh. May kumagat, may kumagat dyan, may kumagat. May kumagat. May kumagat, ilubog mo na. Ilubog mo na boy. Kainin mo na yan. So yun. Nakahuli na tayong dalawa. So ginutom tayo guys. <laughs> Ginutom tayo. May baon tayong tinapay. Yan. Baon tinapay. Yan. Ito. Tinapay ang baon. Mm. Sarap. Bago yung setup natin mga pre. Bago yung setup natin yan. Murang mura lang na ano na rod yung binili natin sa Shopee. Tapos ang pain natin lumot. Lumot yung pain natin ngayon. Lumot ang pain. May nahuli na rin tayo, dalawa. Alis kate lang tayo mga pre. <laughs> Ito yung ating pangtilapia na ano, na pamingwit. So pantilapia yung dala natin na pamingwit. Ito. Tapos may bago tayong ano, uh, may bago tayong reel. Yung Bear King Assassin. Yan, makikita nyo rin yan pre. So pre-prepare ko yun para sa ano, sa dagat naman. Kung maninilapia, ito yung in-order natin sa ano, in-order natin sa sa Shopee. Yun, sa Shopee. Itong in-order natin. Ito mura lang tong rod na to. Nasa two eighty itong rod na to. two eighty. So sa ngayon update lang, may lumot na. Meron ng ano, may lumot na dito. Yung pain natin ay lumot. Yan. Lumot. Tapos yung setup natin. Ngayon, kung gusto niyo ng ganitong setup, para may reference na kayo, hindi na kayo magagastusan mga pre. Ito, ganitong setup lang. Oh. Ito, yan. Tapos, ito, ito stopper to. Stopper. Tapos ito naman, para naglalaro siya. Yan o. Naglalaro. Yan. Maganda rin yung ganitong setup. Tapos ito naman yung ano nyo. Yan o. Number two lang, number two. Sakto lang. Kaya pag tinapon natin to, sakto lang. No? Sakto lang yan. Ano? Yun, di ba? Pwede siya pang malayuan. Ayan. Oh, ay, thank you Lord. Dito na lang muna natin tatapusin ang ating ano, video. No? Dito muna natin tatapusin ang ating video. At ang pain natin, pain natin lumot. No?
Lumot ang ating pain. So, yun. See you uh, sa next vlog na naman. See you in next vlog. Salamat sa panonood mga pre. Yun, salamat sa panonood. At tayo'y uuwi na. Papasok pa sa trabaho. So yun. Ayusin na natin ang ating setup. Tayo'y uuwi na. Uuwi na. Fishing na naman. Uwi na.